Wala yung ano.
Ang lalaki.
Isang hagis.
Yung basket.
Grabe, uy. Na. Meron tayong kababayan na ano. Nabutan. Charot. Guys, tiyak na natin. Hagis mo, Tox. Hagis na. Iyan, huli yan. Iyan. Huli yan, huli yan. Huli yan. Ang laking karpa, mga idol. Huli yan. Saan na?
Uy, andun na.
Ayun, andun, andun, andun. Lasang agos, baka matakas yan. Nakabuka.
Ano na baka
Nakabuka, nakabuka eh.
Wala na.
Ah, wala.
Oo. Wala
Nakabuka yung ano. Sayang.
Ayun.
masyado malakas sumabot.
Oh, wala.
Maagos kasi, maagos.
Wala.
Oh, sayang. Nakawala ang karpa.
Laki pa naman.
Ang laki nun.
Wala.
Pero, okay na. Kaysa walang huli, oh, meron pa rin.
Try natin yung sakit tayo doon.
Yan, karpa yan.
Yan, sa harapan mo.
Isa ng pantalon ko. Yan na. Yun. Ah, gitna. Grabe. Ang laki, ang laki. Oh, ang laki. Ay, wala pa, wala pa, wala pa. Oh. Laki, hinihila ka niya. Hinihila ka niya, idol. Oh, grabe pusak ah. Uy.
Yun, may malaki, may malaki.
Uy, malaki.
Ay, grabe, wala. Sabi ko, laki. Oh, laki, laki. Dalawa, dalawa. Ay, isa lang. Oh, ang laki. Grabe. Tama-tama sabi mo, gitna.
Laki.
<laughs> Grabe si Katox.
Ano?
Grabe, laki oh.
Laki!
Chamba si Katox. Puro yan, swerte. Pangsigang idol. Ako na bahala sa Ricardo, idol. Ako na magluluto niyan.
Ang laki!
<laughs> Laki. Yeah. Oh, ang sungit oh. Idol.
Umihi.
Grabe.
Ano, gitna.
Oo.
Diba? Pero pa tayong dinosaur.
Balik mo na yan. <laughs> May karpa na tayo. <laughs>
Helicopter.
Swerte. Swerte ni Idol Katox.
Ito helicopter, oh. Eh, laki.
Kaya niya sigurado.
Oh, grabe laki.
Ay, ito naka-YouTube kanina yan, no?
Oh.
Kapit lang yung nahuli.
Grabe guys. For the first time na naman.
Makalaki, no?
Oh.
Pa na tayo.
Oh. Dalawa. Oh. Isa. Dalawa.
Ibang takal.
Dalawa kalahating dangkal. <laughs> Grabe. Oh. Oh. Isa. Dalawa. Oh. Dalawang kalahati.
Eh, ano na yung isang huli ko.
Oh.
Yung kamatis pa dito, oh. Laki, oh.
Yung partner no. Kaya mga idol, hagis na naman tayo. Yun. Grabe ang buka. Sana makahuli tayo ng karpa ulit. Maraming karpa ngayon eh, kasi nagbaha. Mga idol, meron? Oh yun! Ano yun? Ay, kala ko nakakagulat eh. Biglang pumipitik eh. Yun oh. Yun. Kala ko karpa na. Yun oh.
Ano, kung meron.
Ay, isang hagis. Isang hagis puno agad mga kaibigan. Kitang-kita nyo mga katoks. Oh.
Ang lalaki.
Kitang-kita nyo talaga. Oh.
Ang lalaki.
Lalaki. <laughs> Tsamba na naman si Idol Katox. May pang-ulam na naman.
Ay.
Yan. Oh.
Panalo, idol.
Yan. So matutuwa na naman yung ating mga kaibigan dyan. Lalong-lalo na sa mga kaibigan ni Katox. Oh.
Panalo, mga idol.
<laughs> Grabe. Grabe. Swerte talaga ni Idol Katox.
Ayun, tara, uwi na tayo.
Muna tayo?
Oo.
Luto na.
Luto na tayo.
<laughs> Luto na. Mga alas 10.
Ay, ito pala yung unang ano nyo.
So, mga idol, hagis na naman si Idol Katox.
Baka makachamba ulit ng karpa.
Mga tsampa tayo ng karpa, karpa dito, karpa. Karpa yung marami ngayon eh. Yun! Iyan. Yan yung sinasabi ko talaga. Na hagis. Pag malupit ang hagis yan, idol. Hinihila ka na, idol. Hinihila ka na. Hala ka. Puno, idol, puno. Dahan-dahan lang, idol. Puno ang dala, idol. Sobrang daming huli, di mo na mahila. Ikaw din hinihila ng mga isda. Kaya? Ang dami. Malakas pa yung agos niyan. Pag bumabayan yung tingga niyan, tapos nagsarado, mas marami pang huli yan, idol. Oh?
Sara yung dala natin, idol.
Ha?
Hindi nagsara.
Hindi nagsara?
Pero malalaki pa rin, oh.
Oh, dami. Dami pa rin. Dami pa rin. Wala, ano to, ano mo?
Kaya, may kahoy kaya hindi nagsara eh.
Oo. Pero goods pa rin to. Oh, ang dami, oh.
Gusto na, dami na eh.
Wala, ano?
Tara.
Lalaki na.
Tara, diretso na tayo doon.
Ano tayo?
Oo. Magluto na tayo.
Nag-record, idol?
Ha?
Di na-record.
Ayos lang yan.